Pended di malam. Kung ano nga, di assignment ko, ada di libro ko nana. Ngem i-message ko ito ni ma'am, sa awang ko na send ko ma'am.
Ayan guys, naging ilog na yung ano, oh, palayan.
Ay, ipasam to kanya, ta isend ko to ko di jay tata, alas jay.
Amo, ano, amo, amo yung anak jay? Ada surong
Baka da kadayon, baka intay daw notebook na.
Ada di notebook mo anak ko? Ada di notebook mo?
Ta, man ko na.
Ako,
Ayan mga guys, oh. Ito po yung palayan. Grabe. No, wala na, hindi na makikita yung palayan dahil ang lalim ng tubig, no? Lawak pala ng binaha. Oh. Yun guys, kawawa yung mga bagong tanim na palay yan. <laughs> Mga ano pa lang ito. Mga 3 weeks pa lang yata yung tinanim palay, 1 month, no? Tapos biglang binagyo. O, ganyan na yung nangyayari. No, hanggang doon yun. No? Ayan guys, oh. Pero dito sa kabila, ayan, ayos naman. Hindi siya binaha. Nakaligtas sa tubig. No, diyan banda, oh. Yan, palayan din yan dyan. So dito side, ayan, yung side na yan, yung grabe, ayan, oh. Ang lalim siguro yan, oh. <laughs>